Good day mga paps, may bumili nga pala nitong carbon stem ko na balugoe. Binenta ko nga pala to sa halagang six hundred pesos at matutuwa ka sa binayad niya kasi puro barya. Mukhang nakolekta niya pa to sa mga napamaskuhan niya mga paps. Tapos itong si Tropa ay may bagong pyesa na naman para sa kanyang bike. A seven niya na shifter, nabili niya daw ng six hundred pesos. Ito nga pala yung bike niya, Spanker, at ang luma niyang stem ay Trident. Syempre tayo na rin yung magkakabit ng binili niyang stem sa akin. Kaya nilabas ko na yung mga gamit ko at humiram din siya ng chain cutter. Yung F D niya daw kasi natanggal tapos nawala yung tornilyo. Wala ding missing link yung kadena niya kaya ginamitan natin ng chain cutter para mabaklas. Tapos napansin ko din yung crank niya, akala ko magaspang na ikutin, yun pala smooth pa din. At sa part na to, sinisimulan ko ng baklasin yung mga tornilyo ng stem dito sa harap. Pagkatapos ay dito naman sa likod at sunod na yung screw dito sa taas. Nung natanggal na lahat ng tornilyo ay pwede na nating tanggalin yung stem. Tapos ikakabit na natin tong carbon stem na binili niya. You know, saktong-sakto lang siya mga paps. Inalok ko lang to sa kanya nung gabi tapos nung nahawakan niya napasabi na lang siya na grabe ang gaan. Kaya yun kinabukasan binili niya na agad sa akin. Sobrang gaan talaga nitong balugoe stem mga paps. Ang size nga pala nito ay eighty millimeter negative seventeen. Pwede nyo itong gamitin sa M T B, road bike at pixie nyo. So kung gusto mo rin mag-upgrade ng carbon stem ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket yung shop kung saan ko ito nabili. Yun lang mga paps, ride safe palagi.